Wow, wow, wow! Dito tayo ngayon sa Landayan. Fishing muna tayo. First freshwater fishing tilapia dito sa Landayan. Ayun. Op, ayan ang ating idol ng bayan, Reyna ng Laguna, at saka si Joel. Well, ayun. So yung ibang tropa nandun sa phase, phase four. Ito yung phase six. Okay? Fish on. Tara na. First cast natin, mga langga.
Ha?
Landayan spot.
Yan. Oh, lubog na.
Mm. Ah, huli. <laughs> Ala, ala, malaki to ah. Mamaw ah.
Hindi.
Mamaw oh.
Anak ng mamaw.
Kala ko wala eh.
Okay.
Ah, pwede na.
Oh.
<laughs>
Kung ganyan lang, mga, mga quinse piraso kung ganyan kalalaki eh.
quinse piraso pwede na.
Pag quinse piraso ganyan kalalaki, four fingers.
Langgaw. Ang ganda-gandang ano, size. Four fingers. Okay. Mm.
Hindi.
Nilubog na eh. You know, natakbo na oh. Nilubog na oh. Mm. Benga. Umatake ng Reyna ng Laguna. Yan, ilagay mo lang dyan sa bangka.
Oh, may tubig pa naman.
Nadamay at ang aking ano, linya ma. Andito yung project nila na Laguna Lakeside Boat Club. Bang. Ayaw mo yata eh. <laughs> Ay, ay, ang bilis mo! <laughs> Puta! Ay, uli ka! <laughs> Oh, mamaw.
Thank you.
two zero.
Wala, di na tuloy.
Two points.
Ano kayo nakakalabas yan? Ay, doon sa may gilid.
Ayun.
Ang ino-open namin.
Hmm, diyan ka muna. Third cast. Bang. <laughs> Sumabit sa puno na akasya. Alika! Mm. Akasya ang dinali. Doon sa taas, oh, yun.
Marami na rin kahapon, no?
Nung nakaraan yung pwesto nila ito, yan, dito sila nagbubutas, ngayon nilinis na. Para sa paradahan tong mga bangka na to. Ewan ko, ano naman project nila. Yan yung project na mawawala na naman ng spot yung mga angler. Hmm.
Huli ka. Ayan na. Huli ka. <laughs> Lapad. Uy, pulang-pula.
Kay Jun.
Ah, Christian, basta. Pinyo.
Nakahuli ako dyan kahapon, nasa kalahating kilo.
Di nga.
Oo, oh, dyan oh, dyan sa may lang sa may ano.
Dito lang?
Hmm.
Ay, malalaki nga dyan.
Kahapon.
Gilid lang.
Kahapon na.
Sa gilid.
Diyan lang kayo dyan oh, yun oh, sa gitna yan, yung may ano.
Mm. Yun.
Akin na ngayon.
Mm.
Sabi mo, arroyo eh.
Yun oh. Laki oh. Ano yan ah? Arroyo. Ang lapad niya na.
Kasi lapat na yung huli natin ito. Huli.
Ah?
Kasi lapat.
Oo.
Hey guys.
Ako naman. Ayun oh.
Yun oh, lalaban eh.
Lalaban oh. <laughs>
Arroyo. Arroyo.
Aba, umatake na yung arroyo. Pumapasok na ah. Paborito kong kalaban to eh.
Wala na. Libang-libang lang. Eh, kain na lang natin.
Ano, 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 mm, alalaban. <laughs> Dalawa yung hawak niya. Oh, aba, tunay.
Yan, yan.
Uy.
Ganda ng kagat.
Half kilo. <laughs> Nakamamaw na ah. Bokya ka sa kayokno ah. Lapad oh. <laughs> Lakas masar. <laughs>
Kaya wala huli na.
Yes, sa inyo. Sarap yan, may salad yan.
Mamaya, kain tayo ng salad. Nung nakaraang post sa G C natin, dito butas-butas o iba, nagkukuber sa ano? Tatago sa lilihan. O tama-tama nilinis. Mm. Mababaw lang siguro sit up dito. Mm. Ayun o.
Maliit.
Palaki ka muna.
Ayan o. Makahuli na mamaya yan at matumba. Ang sarap-sarap niyan. <laughs>
Nalaban. Nalaban?
Muli ka ha. Hmm. Yun na. Nanginig na. <laughs>
Nadali din.
Yan ang mga huli natin langga. Maliban doon sa cooler oh. Single hook lang naman.
Galing dito yan.
Dukutin ko dyan ang isda mo, Joel.
Pumasok lang.
Hmm.
Oh.
Andyan ba yung may ano? May steel matting?
Meron.
Hmm.
Tanggal na. Anak.
Ay, yung anak. Catch and release muna tayo. Diyan ka muna.
Oras na ulan sa alat. Kaya ko kaya ko. Marami ko pa nga ang binaon.
Huli ata. Ha, nanginginig eh. <laughs> Inantay ko, inantay ko pa kung umahon yung ano eh, yung floater.
Na naman. Nakawang anak. Kaya dyan nyo lang.
Ha? Dito na?
Dyan nyo lang. Ikunin.
Kunin mo na mamaya.
Kaya ko lang magbasa eh.
Eh, dalhin mo ha, ulamin mo ha.
Huli.
Uy, nakawala pa oh. Sayang yun ah.
Dami ito na.
<laughs> Ako nga, nanginginig eh. Ayan ang isa oh. Ano yun? Lahat na putahe para hindi ka maumay. <laughs> Huwag lang kilawin.
Ayun lang.
<laughs>
Baka may mga tindayan ta.
Ayan oh. Kagat ayungin lang daw. Mamaw pala. Umalik ah. <laughs> Kunin ko to ah.
Maliit naman yan.
Ah, maliit to, maliit, maliit. Di pwede, di pwede.
Okay, hindi na, uh, ano yun, kaya ng bitawan.
Takbo niya, sabi kaya no.
<laughs>
Nagkamali ng takbo eh. Bingwitan na, na pagdangay niya eh.
Pasadya gawa.
Oo.
Hmm. Ano naman oh. Alo.
Oh, oh, oh.
Oh, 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 oh.
Oh, yeah, yeah.
Lapad.
Sarap. Kurot. <laughs>
<laughs> Undefeated talaga.
Ayun na. Ayos mo muna.
Ano? Suko na?
Ito na lang sima. Bakit po tol?
Ay, sa akin oh, isang sima lang din to.
Hindi na.
Wala ka na sima? Ang dami sima to, no?
Oh.
Andyan? Sinabit ma? Andyan pa? Nanginginig?
Apa, malaki yan.
Ah, hindi, nadadala naman yung ano eh. Yung sinabitan niya eh.
Baka may ibang klase to.
Mamaw siguro yan.
Wala, pero oh. Ay, di oh.
Baka naman two fingers, tapos ang sabit niya, sopa.
Ayun lang.
<laughs> Ah, naka-breed line pala yan eh.
Ay.
Ah, nandyan yung isda.
Wala na? Ayun.
Ayan.
Arroyo talaga. Arroyo pasaway.
Mm.
O, di ba sa maputo? Breadline pala yan eh.
Oh, landed. Uubra ka ba dyan?
Tapos mapitong ano.
Mm.
Oh, wala, wala, wala.
Ayan, naglalakad pa. Andyan pa yan. Mm. Sa pool.
Arroyo. Ay, tunay.
Tunay lahat oh. Magaganda oh.
Good size.
<laughs>
Well, kibo-kibo.
Harvest na. Puspos kayo na marami ah. Di lagot lahat yan kay Angelita.
Arroyo lang.
Ayoro. Parang arroyo eh, nanginginig yung ano eh.
Walang ano sa tayo. Wala ba sa quality?
Biya pusi.
Kaya ba yun, ano, nagkaalaga ah. Oh.
Yan sa China, nakasagutan ko yan.
Ayun, huli.
Yun oh.
Oh. Laki oh.
Ang ganda ng size oh.
Pili.
Taba.
Pili lang.
Namiss niyo ako.
Mapupunuin yata yung bangka ah.
Huwag na puno yung bag. <laughs>
<laughs> Hmm.
Ayun na. Huli. Oh. Isa kilala.
Yan lang talaga kilala eh.
Isa ang kilala.
Arroyo.
Arroyo.
Good size.
Arroyo.
Good size.
Arroyo.
Ah.
Kaya nga, kuya, no?
Mababaw ba?
Kuya Jun. Mm.
Kaya pala nagulangan ako ni Angie ah.
Ayun, oh, huli na naman, oh.
Ayun po isa oh.
Dalawa ka na kumala isa. Arroyo na. Oh.
Huli.
Pupunuin yata ni Angie.
Uy, huli, huli. Uy, uy, uy.
Aba!
Uy. Uy.
Liit. Liit lang.
Uy. Uy.
Hindi, malaki-laki to. Oh.
Nagdrag eh. Malaki nga. Nagdrag eh.
Ah.
Kumain ka pa ng ice candy ah.
Malalim ito. Mga ano, nasa kalahating lupa. Ang dami nun.
Pupunuin daw ano hanggang dito.
<laughs>
Bakit di kasya sa motor? Cooler. Ilan ba na yung cooler mo? Wala ba?
Ah,
Ha?
Yan lang yun.
tatlong piraso yata.
Sino dali? Kaya nahuli kanina.
Dito rin. Kasi sabi ko, pag walang kagat, lipat.
Doon napunta sa Facebook.
Eh, kumagat.
Ang liit.
Hmm, kain sa stupa.
Nasa bangka.
Lagyan mo na lang ang yuta. Dahil kukuha ko.
Mer! Pero pag alak to, ang bilis mo.